Tatanong sa akin kung ano daw ang pangalan mo. Oh, ano yan? Uy, miss, bakit? Ala. Uy, sandali lang. Dahan-dahan naman. Wala namang ganyan na maraming nakapanood dito. Ha? Ala, yung bra, natanggal na. Uy, patay tayo dito. Parang nanginginit na ako. Kahit malamig ngayon, miss. Natin eh. Ah, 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 eh. Eh, huwag mo na ipakita. Baka ma-restrict tayo ni YouTube. Ma mapahamak yung channel ko dito. Whew. Talagang, na, na, talagang matitigasan yung mga viewers natin dito, miss. Sandali lang. Hello mga idol, ayan, it's me again, Choy Enato Ghost Hunter, and welcome back po dito po sa ating munting channel. So for today's video mga idol ay kasama ko na ang matagal na nating hinihintay, ang babaeng maganda na mahaba yung buhok. At nandito siya ngayon mga idol sa aking tabi. At hindi pa kami nagkausap nang simulang nagkita kami dito, medyo nanginginig pa siya at umiiyak at parang na-trauma sa nangyari. So ngayon kakausapin natin siya. At umuulan pa, maambon pa ng konti, pero patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog para sa inyo to. Ito na yung karugtong uh, nung, naka, nung video natin kanina. Medyo naputol kasi talagang medyo mahaba na kung hindi natin putulin yung video at umuulan, malakas yung ulan, maingay. So ito na mga idol, abangan. At marami tayong itatanong dito sa babae, kaya tutok lang po hanggang sa dulo ng video na to. Sana uh, marami ang mag-subscribe kung makita man nyo itong video na to at pa-share ng video. At syempre huwag kalimutan mga idol, para updated ka sa lahat ng mga bago nating upload, huwag kalimutan i-click ninyo ang bell button para updated talaga kayo bawat upload po natin ng bago. So yun lang, tara update tayo at kausapin na natin itong babae na to. Tara, kausapin na natin mga idol ang babae. So sa ngayon medyo kampante ng konti, pero try natin, subukan natin. Kung hindi siya sasagot sa ating mga katanungan, ay siyempre meron pa naman tayong panibagong update. Para hindi kayo mainip, kakausapin natin siya ngayon at susubukan natin, no? Sa lahat ng mga viewers natin, maraming maraming salamat. Ito na yung pagkakataon natin, no, sa vlog na to. At pinangarap ko talaga ito na makausap na masinsin itong babae at wala nang hadlang kasi wala na siyang asawa at meron tayong pag-asa, no? At siyempre, hindi dapat tayo bastos. So tara. So tara mga idol, kausapin natin itong babae na ito. Ayan, no? Oh, kanina pa yan siya umiiyak mga idol at palagi niyang hinahawakan yung silupin kasi yan yung damit ng kanyang asawa. Kaya nga sabi ko sa vlog kanina na humingi ako ng pasensya sa nagawa kong kasalanan. Pero ayaw niya man niyang makinig. Pero try natin mamaya siguro.
Huwag natin siyang pwersahin pag umiiyak pa siya. Ito yung paligid mga idol, oh. Talagang ulan na ulan. Ito, oh, sa likod. Mm. Ayan ha. So mga idol, hindi naman sa pinabastos ko ang babae, pero ito na yung <coughs> excuse. Ito na yung pagkakataon. Kasi matagal na ko na siyang uh, uh, sinubaybayan kasi syempre maganda naman po talaga siya. Mahaba yung buhok, pero sa ngayon mga idol, parang wala na siya sa kanyang sarili. Parang wala nang ligo ba, kasi parang na-stress na siya sa nangyari. Ayan, so pwede na nating ligawan, di ba? Kasi wala naman siyang asawa, wala na tayong kahati. Ayan, pero siyempre dahan-dahanin natin, baka mapwersa, baka umalis, lumayas na naman at hahanapin na naman natin, no? So ngayon, uh, kakausapin, wala, wala mo nang ganyan-ganyanan. So ang na, kayo lang ang nakakaalam ngayon ha, kasi mga viewers ko lang ang pinagsa, ang pinagsabihan dito. Kasi hindi naman niya naririnig eh. Tapos busy pa siya, umiiyak. So ayan, lahat ng mga viewers natin, excited din ako <laughs> para sa inyo. At sana excited, excited din kayo kung anong mangyayari ngayong vlog natin. Kahit ulan, maginaw, parang something na, parang may something. So syempre, marami nakapanood ng vlog na to. Dahan-dahan tayo. Dahan-dahanin po natin, kaya panoorin nyo to. At sana pumayag siya sa mga tanong ko sa kanya, sa mga idol. Miss? Oh, patingin-tingin pa ka dito sa akin ha. So ngayon miss, ang daming... Oh, anong nangyari? Bakit ka... Oh, ang dami nang na, nagtatanong sa akin kung ano daw ang pangalan mo. Oh, ano yan? Uy! Miss, bakit? Ala. Uy, sandali lang. Dahan-dahan naman. Wala namang ganyanan. Maraming nakapanood dito. Ha? Ala, yung bra, natanggal na. Uy, patay tayo dito. Parang nanginginit na ako. Kahit malamig ngayon, miss. Ma- parang nanginginit na ako. Ala, hindi naman yung mga ito. Uy, sandali lang. Dahan-dahan muna tayo. Babe, babe. <laughs> Babe muna tayo kasi Tandaan, na, napakabilis naman. Miss, napakabilis naman ng mga pangyayari. At talagang tinapon mo talaga dito yung bra mo. Anong ibig sabihin? Wow. Uy. Sa bagay, kahit walang ligo, pwede na rin. Joke lang po. May sandali lang. Ibalik mo yung bra mo. Ibalik mo, ibalik. Ibalik mo yan. Bakit ka... Ano? Nangyari? Oh, sandali. Ay, nako, nagtutulo na yung laway ko dito. Alam mo naman, miss, madali naman akong kausap. Madali naman akong kausap. Sandali lang. Maraming nakapanood dito eh. Eh, teka lang, teka lang. Ayan mga idol. Sandali, sandali. Bibitinin ko muna itong mga viewers na to. Alam mo, ma-restrict tayo ni YouTube kapag ganito yung mga content-content eh. Yung mga medyo bastos-bastos, pero siyempre, para naman sa inyo to at gaganahan din kayo. Hmm. Kitang-kita sa mga mata ninyo mga idol, ginaganahan yung mga viewers natin. Miss, sandali lang miss. Ilagay ko muna tong camera dito para hindi makita kasi ilagay ko ng camera dito para hindi makita ng mga viewers. Baka ma-restrict tayo ni YouTube. Sandali lang miss ha. Akala mo hindi kita papatulan? Oh, huwag mo itapon yung bra. Sandali. Mm. Ayan. Uy. Mm, sa'yo na yan. <clears throat> Miss, sandali. Huwag ka munang hot. Bakit na hot na hot ka ngayon? Ang lamig ng panahon, umuulan, pero parang, uh, ginaganahan na yata ako mga idol. Ilagay natin dito para hindi makita. Mm. Ayan, miss. Boses na lang yung naririnig. Oh, dandan. Sandali. Sandali, sandali lang. Sandali lang. Akin muna yung bra mo. Mm. Oh, sandali, sandali. Marami nakakita nito. Ang hot-hot mo. Ang ganda mo naman, miss. Ang ganda mo. Oh! Ah, ang ganda pa ng katawan. Mm. Ah, sige. Mm. Mm. Ah. Ah. Sandali, parang hindi tama to, miss, ah. Parang hindi tama ito. Parang hindi tama ito. Eh, sandali lang. Parang hindi tama ang ginagawa natin eh. Ah, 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 eh. Eh, wag mo nang ipakita. Baka ma-restrict tayo ni YouTube. Ma mapahamak yung channel ko dito. Whew. Talagang, na, na, talagang matitigasan yung mga viewers natin dito, miss. Sandali lang. Wait lang. Napakalandi mo naman. Huwag mo namang palaging ganyan eh. Oh. Hindi mo ba alam na maraming makakita dito?
Dandahan lang naman eh. Napaka-hot mo naman, miss. Alam mo, gusto-gusto ko yan, pero siyempre, marami naman naka-vlog kasi ka eh, naka-video ba? Oh. Malakas na yung ulan mga idol. Oh, lo. Yung babae ha, grabe. Hindi talaga siya makatiis ha. Bahala ka. Oh. Ito na mga idol, no? Pinigilan ko muna yung sarili ko kasi hindi pa ngayon. Napakalandi naman ng babae na to. Kakamatay lang ng kanyang asawa, pero ngayon parang ina inaakit niya ako mga idol. Hindi naman hindi naman din ako pangit, no? Ayan. Oh, lumalakas na yung ulan, miss. Ang lamig pero parang ang init ng pakiramdam mo ngayon. Oh. So, oh, mag eh ano mo na yung bra mo, miss? Eh ano mo na yung bra mo kasi ano mo na, ibalik mo na yan. Hindi pa sa ngayon. Ibalik mo muna yung <clears throat> oh, ibalik mo muna yung bra mo. Suotin mo yan, suotin mo. Mm. So ayan mga idol, pasensya na po ha. Medyo talagang na, naiinitan na kayo sa ngayon. Pero alam mo mga idol, nasa vlog tayo, may pagkakataon din naman. Pero gusto ko naman, dahil gusto niya mga idol, kasi matagal ko naman siyang talagang hinahanap-hanap. At hindi ko rin alam bakit napakadali niyang anuhin. Siguro may gusto din siya sa akin. At ngayon talagang lakas ng ulan. Wala tayong magagawa mga idol, no? Hmm. Oh. Ayun, sige, ano, ibalik mo na yan yung bra mo. Balik mo na yan. Hindi po natin tinutok yung camera po. Baka makita yung buong katawan niya. Kasi parang naka half body na, <laughs> nakahubad na. Ma-restrict tayo ni YouTube. Mapahamak yung channel natin. Sige na. Ibalik mo na yan. Ayan. So, alam, ayan mga idol, oh. Lumakas na yung ulan. Wala na tayong magagawa ngayon. Kundi maghintay na tumila yung ulan. Hmm. Lumalakas na. Hmm.
Lakas. So sa lahat ng mga viewers natin, cut muna tayo. Hindi pa, hindi pa ngayon kasi nasa akto pa tayo. Siguro walang camera. <laughs> Gagawin natin yan mga idol na walang camera. Akala nyo ha. So nagkikimpi lang tayo ngayon kasi po may camera. Baka mano tayo ni YouTube. At marami tayong mga viewers. So meron, meron naman din po akong respeto sa mga babae. Kahit umulan po ngayon, pero hindi ma, medyo maingay yung ano ngayon. Wrong timing yung panahon mga idol siguro. Nandito na itong babae na to. Ang gagawin natin, aalagaan po natin, liliguan. Kasi wala pa tong ligo. Tingnan mo. Medyo buwagag na yung buhok niya at medyo nangangamoy na nga. Pero siyempre, kapag ano mo yung gusto mo yung tao, eh, wala nang amoy-amoy. <laughs> Yan po yung practical ah. Hindi naman sa manyakis po tayo mga idol. Siyempre, lahat naman tayo, di ba ganyan, dapat mabango at dapat maligo. Siguro miss, maligo ka sa ulan miss para mawala yung ano mo, amoy. Subukan mo ngang maligo. Oh. Oy miss, may katanungan pala ako sa iyo. Ano nga ang pangalan mo? Ha? Hindi ko marinig. Pakilakasan. Lilit. Lilit daw ang kanyang pangalan mga idol. So, yan lang po yung katanungan sa ngayon kasi maingay yung ulan. Yung narinig ko sa kanya, Lilit, ang cute. Ang cute ng boses, virgin. Virgin pero may asawa na. Oh. So ayan, maraming salamat talaga sa mga viewers natin. So, na, natigasan yata kayo sa vlog na to. Namanyak na kayo sa vlog na to. So, pipigilan muna natin, no? Ikat-cut muna natin kasi alam mo na, hindi, hindi pa sa ngayon. Marami naman pagkakataon mga idol. Pero syempre, magrespeto po tayo sa babae. At nandito tayo para kausapin siya at tulungan po siya. Eh, sandali lang. Kahit umuulan mga idol, parang may tao. Parang may tao. Diyan ka lang, Misa. Parang may tao dito sa likod. Hala. Ano kaya yun? Hmm, may napansin talaga ako dito. Parang may tao. Lakas ng ulan.
Diyan kanina oh. Parang may sumilip pa. Wala naman ako itapon. Diyan ba kanina? Parang may sumilip. Ano kaya yun? Parang may nagmamasid sa amin dito ba? Siguro parang may tao dito nagmamasid sa amin dito. Marami palang marites dito sa bundok. So ayan mga idol, talagang may napansin ako sa likod na habang nagbibideo ako, parang may nakita akong parang may sumilip, parang nakaitim. Sa akin lang ha, sa akin lang, para siyang naninilip ba? Kumbaga nag-aabang ng mga tao at naninilip, parang manyakis din. Parang ganun. Buti na lang, wala nangyari sa amin. Muntik na talaga man may mangyari sa amin sa babae. Pero talagang inisip ko na nasa vlog po ako, maraming nakakita, maraming nakarinig. Kaya respeto naman tayo sa ating mga viewers. Baka may mga bata na makikita. Baka makita ng mga bata yung mga pinagagawa natin. So ayan, respeto po tayo. Marami naman pagkakataon mga idol, pero sa ngayon may, may napansin ako. Kapag tumila na po yung ulan, aalis na kami dito. No, alis na kami kasi parang may tao. Oh! Meron na! Meron na, sandali lang. Yeah. <clears throat> Ah. Nandiyan na. Hindi tayo kumpiyansa mga idol. Baka may mga tao dito nag naninilip. O di kaya aswang. Uy. Nakaitim siya. Di kaya aswang yun? Ito. Ito yung ginamit ko na sibat ba? Pagpatay dun sa lalaki. Ilagay ko na lang dito. Para in kaso mayroong kung makita, may protection kami. Ayan o, sibat. Matu medyo matulis ang kanyang ano mga idol. Dito, matulis. May nakaitim talaga eh. Hmm. Hala. Di kaya aswang yun. Delikado tayo dito. May, na, may nakapanood. Andyan talaga oh. Ah, aalis na tayo dito, miss. Pag tumila na yung ulan. Alis tayo ngayon dito kasi parang may nakita akong tao. Nakaitim. Parang may sumisilip sa atin dito ah. Saan kaya yun? Nakaitim talaga siya mga idol. Alis na tayo dito, miss.